Nabasa ang bigas. Ano? Charge. Yan ang hirap sa delivery pag ganyang maulan. Ano? Taka ng tubig, oh. Kawawa. Basa, nabasa ang bigas. Kawawa naman, charge yan.
Ngayon po ito kailangan daw po. Ngayon daw po kailangan to. Ngayon, ngayon po kailangan. Kasi pag ano, iuwi muna namin po. Iba sa iba. Uwi muna po kami ng Maynila.
Hmm.
Uwi kami ng Maynila.
Ano? Nabasa, oh. Kawawa naman yan. Charge sa kanila. Yan ang problema pag maulan. Tapos ang receiving ay wala pang bubong. Nako, kawawa naman. Ang lakas ng ulan, oh.
Ngayon po kailangan.